Hello guys! Hello Philippines! Yan guys, magluluto tayo ngayon. Siyempre nagnakaw tayo ng tubig. Char lang guys, ay, hindi ko yun ninakaw. Hiningi ko yun. So yan, wala kasi ako mineral water. So mineral water yung gagamitin natin sa pagluluto. Lahat ng niluluto dito is mineral water yung ginagamit na tubig. Pero hindi ko alam sa iba. Sabi kasi nung iba is yung galing daw sa gripo is hindi daw maganda, ganyan sa pagluluto. Eh, sumunod naman ako. Hindi ako gumagamit sa gripo. Pang-wash lang yan sa gripo, guys. So, yan guys, no, magluluto tayo ngayon ng adobo at saka magbibihon tayo. Pagdating ko mamaya is para wala na akong trabaho, ganun. Pero pagdating ko mamaya, kapag maisip kong magluto, magluto talaga ako. O, diba? Ganyan talaga yung utak ko. So, 9:30 pa naman yung aking pasok. So, maagang maaga pa sa mga oras na yan is makakaluto pa tayo, guys. So, ganito talaga sa ibang bansa, guys. Kung kaya mo talagang gumising ng maaga para matapos mo lahat ng trabaho mo, is gigising talaga ng maaga para mamaya-maya is relax na rin. Katulad na rin ng nagtatrabaho sa bahay. Kung kaya natin gumising talaga ng maagang maaga para matapos natin lahat ng trabaho sa bahay para makapahinga tayo, is ginawa na natin. Pero alam niyo naman yung mga amo, kapag tapos ka na sa lahat-lahat, mag-utos yan kung ano-anong iutos o kung ano-anong ipapalinis, ganon. So, mafi faida. <laughs> Char. Narinig ko lang yan doon sa ano, <laughs> doon sa may salesman sa ano, sa Lulu. So yan guys, no, magka-cut lang tayo ng ating ano ngayon, ating carrots para magluto tayo ng bihon. O, di ba? Yung bihon guys is kinakain ko yung tuwing ano morning, kaya sabi ko magluto kaya ako kasi wala akong pang ano, pang breakfast guys. Gutom na gutom ako pagdating ko sa trabaho, gutom na gutom ako. So ang kinakain ko lang parang yung bread lang. Tapos hindi man yun enough sa akin, oy. Yung bread bread lang, kailangan ano talaga guys. So magko-coffee tayo. Kakain talaga tayo ng pang-umaga natin. So magko-coffee tayo ng coffee ko. Ang sarap ng coffee ko na yellow, no. So wala palang tubig guys. O, wala talaga akong tubig ngayong araw na to. So mamayang hapon is maglakad-lakad na naman ako dyan sa labas para magbili ng ano, magbili ng tubig. So ganyan talaga ako mag-coffee guys. Titingnan ko sa labas, parang ang lungkot na sa labas guys. So parang walang tao. Tingnan naman sa labas guys. So share ko sa inyo. Tingnan nyo, tingnan nyo. Parang walang tao, ang lungkot. Ang lungkot-lungkot, parang ang lungkot naman ng buhay, no? Kapag isang OFW, napakalungkot talaga, oh. Tingnan nyo guys, no? Lalong-lalo na sa bahay na nagtatrabaho, hanggang tanaw ka na lang talaga sa ano, sa labas, kung ano nangyayari sa labas, yung hindi ka makalabas good. So yan, starting to cook na tayo guys, no? Madali ang cooking lang to, char, cooking show. So kailangan natin magmadali guys kasi malate na tayo, my God. Oh, di ba? Kailangan pa natin pakuluan ng pakuluan yung manok na yan kasi alam niyo na parang mayroon siyang something na kapag hindi kasi naluto masyado is may nangangamoy siya. So yan guys, luto tayo ng adobo. At saka maraming maraming salamat pala sa lahat na nanonood ng video ko. Don't forget to share and follow po sa lahat na nanonood po. Thank you!